Lagi niyang kasama ang kanyang Mama Alma. Sila ay hindi mapaghiwalay na parang matalik na magkaibigan sa lahat ng laro at gawain. Isang araw, nagpasya silang magtanim ng mga bulaklak. "Mama, tingnan mo, may tutubi," masayang sabi ni Bea habang naghahanda sila ng lupa. Maingat na inilagay ni Bea ang maliliit na buto sa lupa. Bawat isa ay binulungan niya ng, "Lumaki kang maganda, ha? Kailangan natin silang diligan araw-araw," paalala ni Mama Alma. Sabay nilang hinawakan ang pandilig at binuhusan ng tubig ang mga bagong tanim. Lumipas ang mga araw at isang umaga, may sumilip na maliliit na usbong mula sa lupa. "Mama, tumutubo na sila," sigaw ni Bea sa tuwa. Hindi nagtagal, ang kanilang hardin ay napuno ng makukulay na bulaklak. Ang bango nito ay umaabot sa buong kabahayan, isang paalala ng kanilang pag-aalaga. Pumitas si Bea ng isang magandang dilaw na bulaklak. Maingat niya itong inabot sa kanyang ina. "Para sa iyo ito, Mama. Ikaw ang pinakamagandang bulaklak sa lahat." Niyakap ni Mama Alma si Bea ng mahigpit. "Salamat, anak. Ikaw naman ang aking sinag ng araw," bulong niya habang isinisingit ang bulaklak sa kanyang tainga. Para kay Bea, ang pinakamasayang lugar sa mundo ay kung saan kasama niya ang kanyang mama. At sa piling ng isa't isa, ang bawat araw ay laging masigla at puno ng pagmamahal.